Ito lang hindi halo guys, ito. Dito. Ito halo din guys. Ito. Hello guys, magandang umaga guys. Ma magpunta na tayo guys sa paghanap ng isda guys. Managat na tayo guys. Punta tayo doon guys sa may bandang Nabal. Doon tayo mangisda guys. Mabuti ngayon guys kaya hindi maalon. Buti kung hanggang mamayang hapon ganito ang dagat. Sana guys, maka dami tayo ngayon guys kasi kaarawan ko ngayon guys. Kaarawan ko ngayon. Buti na lang kung mayroong mahuli tayo ng mga dilis. Ah, masarap yan sa kinilaw guys, ang dilis. Kilaw tayo mamaya. Kahit kaarawan ko guys ngayon, mangisda pa rin guys. At shout out sa kang Jaime Sabite dyan sa Kananga, Kananga Leyte. Kaarawan din niya ngayon. Bye Jaime, shout out bye. Happy birthday.
Pareho tayong ano ga, ano bay, isa. At ako, ako bay, magano pa ako, maghanap ako ng para pangkilaw guys. Bay, maghanap ako. Buti kung mayroong dilis ngayon. Sige guys, mamaya na naman guys. At maraming salamat sa inyong pagpanood guys at pagsubaybay. Maraming salamat guys. Ito lang muna, bye-bye. Ingat kayo palagi.
A few moments later.
Ito guys, magandang hapon guys. Ito guys, ang nahuli namin isda ngayon guys. At hindi ako naka-video kanina doon sa laot guys kasi may ano, may nagsita sa amin, nagtanong bakit uh, tingali daw illegal ang amon ang among pangisda. Pero hindi naman guys, kasi kawil man lang. At ito guys, ang nahuli namin guys, wal, uh, wa- walong pinggan lang guys. Ito guys, oh, halo-halo. Ito lang hindi halo guys, ito. Dito. Ito halo din guys. Ito. Halo din, halo din ito guys. Pati ito. Walong pinggan lang ang nahimo namin guys. At okay na ito guys. Mayroon na ka-display dun sa palengke guys. At dito lang muna guys. At maraming salamat sa inyong pagsubaybay, panood. At ingat kayo palagi guys. Bye bye.